Katulad po ng uh, alam na nating lahat, ang December thirty-one, twenty twenty-three deadline po para sa Industry Consolidation Component ng P U V M P ay hindi po nagbabago. Um, ito pong uh, December, nakita po natin na marami pa rin yung gustong sumali, no? Ka, uh, taliwas dun sa mga pinapakalat na merong mga ayaw sumali sa consolidation. Mara, nagbukas po tayo kahit na Sabado para patuloy na tumanggap ng mga application for consolidation ng mga operators natin. In fact, ang uh, opisina po natin ngayon ay December twenty-nine, Biyernes. Bukas po tayo bukas, Sabado, December thirty, hanggang December thirty-one po na Linggo, alas singko ng hapon, ang lahat ng L T F R B offices po ay bukas para patuloy pong tumanggap ng mga application for consolidation. Kaya ini-encourage po namin ang uh, lahat ng natitirang mga operators na sumali at mag-apply for consolidation bago yung uh, uh, nakatakdang deadline.
So doon po sa mga routes na may uh, consolidated entities na na uh, more than sixty percent na po yung consolidated entities, yung pong mga unconsolidated will automatically uh, will not run. Meaning to say, uh, hindi na po sila, marirevoke na po yung kanilang pong P A o hindi na po ma-renew yung kanilang pong official authority dahil po yung kanila pong yung mga units doon po sa ruta po na yun ay uh, more than sixty percent na po. Meaning, makakapag uh, ma-extend na po yung ating uh, route para bumiyahe yung mga consolidated. Doon naman po sa mga routes na uh, may consolidated but it is uh, less than sixty percent po yung uh, uh, nag-consolidate. Ibig sabihin, mababa yung number of units pa. Yung pong mga unconsolidated po doon uh, will be given a special permit until June, January, uh, end of January, para po mabigyan po ng uh, pagkakataon si L T F R B na makapag-issue ng special permit doon sa mga adjacent routes na pwede pong tumakbo doon sa atin pong mga routes na may mga uh, unconsolidated units. Doon naman po sa mga routes na totally wala pong nag-consolidate, again, uh, they will be given until January thirty-one din para po makapag-operate sila, uh, pending the process of assigning uh, units coming from other routes to be issued by special permit by the board. So, yun po yung tatlong uh, types ng routes natin na uh, pagkakaroon po ng uh, uh, activities ng L T F R B para po ma-assure yung public na yung pong mga routes na ito ay will continue to have a supply for uh, our public transport, especially for P U Js and uh, U P Es. Thank you, P M.